Si Mariang Makiling ay isang dalaga, hindi tumatanda. Nakatira sa magandang bundok Makiling sa pagitan ng probinsya ng Laguna at Tayabas. Subalit walang nakakaalam kung saan talaga o kung paano siya namamahay. Sabi ng iba, nakatira siya sa isang magandang palasyo na napapaligiran ng mga hardin. Ang sabi naman ng iba, nakatira siya sa isang dukhang dampa na gawa sa karaniwang kawayan at mga dahon ng nipa. Matangkad si Mariang Makiling at mahinhin. Ang kutis niya ay makinis, kayumangging kaligatan. Sa bigkas ng mga Tagalog, malaki at itim ang kanyang mga mata, mahaba at makapal ang buhok, at maliliit ang mga kamay at paa, at malakandela ang mga daliri. Sa madaling salita, siya ay maniwaring isang diwata, parang isinilang sa maputlang sinag ng buwan sa ibabaw ng Pilipinas, pasulpot-sulpot sa pagitan ng mga punong kahoy sa gubat ng Makiling. Ang diwa niya ang namamayani sa bundok, subalit siya mismo ay bihirang makita ng mga tao. Paminsan-minsan, natatanaw siya ng mga mangangahoy sa dilim ng Biyernes Santo kapag namumundok sila upang humuli ng usa. Nakatayo raw si Mariang Makiling sa gilid ng mataas na bangin. Walang katinag-tinag habang umaalon ang kanyang buhok sa ihip ng hangin. Kung minsan daw, nilalapitan daw sila, binabati ng tahimik bago lumalayo at naglalaho sa dilim ng gubat. Walang naglalakas loob na kumausap, sumunod o magmanmaman lamang sa kanya. Karaniwang lumalabas si Mariang Makiling pagkaraan ng bagyo at lumiligid sa mga bukid. Binubuhay muli ang mga nasirang halaman at itinatayo uli ang mga natumbang punong kahoy at ibinabalik ang dating ayos ng lahat. Pati ang mga ilog ay bumabalik sa kanilang takdang landas at agos. At lahat ng sira mula sa bagyo ay naglalaho sa bawat madaanan niya. Mabuti ang kalooban ni Mariang Makiling. Dati-rati, pinahihiram niya ang mga mahirap ng damit at pati alahas para sa mga kasal, binyagan at piyesta. Tanging kapalit na hinihingi niya ay isang puting-puting dumalaga, batang inahin na hindi pa nangingitlog. Paminsan-minsan, lumilitaw siya sa anyo ng isang karaniwang taga-bukid at tinutulungan ang mga matatandang babae sa pagpulot ng mga panggatong. Pagkabigkis at pasan na ng matandang babae ang mga kahoy, isinisingit ng lihim ni Mariang Makiling sa bigkis ang pira-pirasong gintong barya, pati mga alahas. Minsan, ayon sa kwento, isang mangangahoy ang nakakita ng baboy damo.
Kumaripas ang hayop sa mga sukal at tinik ng gubat habang walang tigil na humabol ang lalaki na nagkagalos-galos sa mga tinik. Biglang-bigla, narating nila ang isang maliit na kubo. Takbo at nagtago ang baboy damo sa loob. Natigilan ang lalaki, lalo na nang lumabas ang isang magandang dalaga. "Sa akin iyong baboy damo," sabi ni Mariang Makiling sa lalaki, "at hindi mo dapat hinabol. Subalit nakikita kong ikaw ay pagod na pagod at sugatan. Pulos dugo ang iyong mga bisig at binti. Halika sa loob, magpahinga ka at kumain. Gagaling ka, tapos maaari ka nang umuwi." Napukaw ang lalaki sa alindog ni Mariang Makiling. Pumasok siya sa kubo at walang imik, kinain lahat ng lugaw na hinain. Masarap at kaiba sa lahat ng natikman niya. Naramdaman niyang napawi ang kanyang hapo, gumaling ang kanyang mga sugat at bumalik ang kanyang lakas. Binigyan siya ni Mariang Makiling ng ilang piraso ng luya. "Ibigay mo ito sa iyong asawa," sinabi niya sa lalaki na utal pa rin ay yumuko lamang bago umalis. Isinuksok ng lalaki ang mga luya sa loob ng kanyang salakot. Habang pauwi, pabigat ng pabigat ang mga luya kaya dinukot niya ang ilang piraso at itinapon. Kinabukasan, nagulat silang mag-asawa nang nakitang kumikinang ang luya na naging lantay na ginto ang mga ito. Laking hinayang nila sa mga luya na naitinapon pa uwi. Hindi laging mabait si Mariang Makiling sa mga mangangahoy. Minsan, pinaparusahan niya ang mga ito. Isang hapon, dalawang mangangahoy ang pauwi mula sa bundok, kasama ang kanilang mga aso at pasan-pasan ang nahuling usa at baboy damo. Nasa lubong nila ang isang matandang babae na humingi ng limos. Hindi na binigyan. Itinaboy pa nila ang matanda na nagbanta. "Isusumbong ko kayo sa may-ari niyang mga hayop." Humalakhak ang dalawang lalaki bago nagpatuloy pa uwi. Nakababa na ang araw pagdating nila sa paanan ng bundok at sa dilim, narinig nila ang sigaw mula sa malayo. Nandoon sila. Sinundan ito ng mas malayong sagot. Doon sila. Doon. Hindi naunawaan ng dalawang mangangahoy, subalit tumaas ang tenga ng kanilang mga aso. Umunggol at tumabi sa kanila. Pagkaraan ng ilang saglit, narinig uli nila ang mga sigaw, mas malapit, mula sa gilid ng bundok. Umingitngit sa takot ang mga aso. Ibinaba ang mga buntot sa pagitan ng mga paa at kumaripas ng takbo.
Tumakbo na rin ang dalawang mangangahoy. Lalo na nang umalingawngaw uli ang mga sigaw, malapit na malapit na. Sindak sila sa bilis ng mga humahabol. Umabot ang dalawang mangangahoy sa sapang bakal at sa takot. Binitawan ang dalang usa at baboy damo at umakyat sa isang punong kahoy habang patuloy na tumakas ang mga aso. Sa isang kisap mata, dumating ang mga humahabol, mga dambuhalang halimaw pala. Sinakmal ng mga ito at kinain ang usa at baboy damo. Ilang minuto lamang, naubos at tumakbo uli ang mga halimaw pabalik sa bundok. Isa sa mga mangangahoy, mas matapang, ay bumaril sa mga halimaw, subalit mintis. Wala kahit isang nakatuklas sa mga magulang ni Mariang Makiling o kung mayroon siyang mga kapatid o ibang kamag-anak. Ang mga nilalang na tulad niya ay maniwaring lumilitaw na lamang, tulad ng mga bato na tinatawag ng mga Tagalog na mutya. Wala ring nakaalam ng tunay niyang pangalan. Basta tinawag na lamang siya ng mga tao na Maria dahil karaniwang pangalan ito ng mga Pilipina at ng Makiling dahil doon sa bundok na iyon siya laging nagpapakita. Hindi raw siya pumasok sa kabayanan kahit minsan o sumali sa anumang pagdiriwang sa simbahan. Hindi siya nagbago ng anyo. Ang 5 o 6 na anak-anakan na nakakita sa kanya, laging sabi ay bata, maliksisi at dalisay si Mariang Makiling. Subalit ngayon, marami ng taon na hindi siya nakikita. Kahit anino ay hindi na aninaw sa Makiling, kahit na sa liwanag ng buwan. Ngayon, ang mga kasal at iba pang pagdiriwang ay hindi na nakikitaan ng mga alahas ni Maria. Wala nang tumatanggap ng handog na yaman. Naglaho na si Mariang Makiling. Sabi ng iba, kasalanan daw ng mga tao sa kabayanan na ayaw magbayad ng puting dumalaga. Ni hindi raw ibinalik ang mga hiniram na alahas at mga damit. Subalit sumbong ng iba, nagalit daw si Mariang Makiling dahil tinatangkang agawin ng mga hasenderos ang lupain sa bundok.